So, good morning. So, walk mode tayo ngayon mga kapatid. Yung motor kasi natin, iniwan natin doon sa coffee shop. Last night kasi nagkaroon kami ng shoot. So, ayun. Ngayon, lakad muna tayo. Abang tayo ng tricycle para papunta ng store. Then, doon na natin gagamitin yung store. Ay, yung store. Yung motor papuntang IR, Inside Racing. So, doon sa Inside Racing, yung mga tropa natin dito. Okay, okay. <laughs> Shout out daw sa kanila. <laughs> Yan. So, ayan, tricycle mode naman tayo ngayon. At ang mamaneho natin, si Tatay. Ayan. So, kita-kits muna tayo sa IR mga kapatid. Right tayo, papunta ron. Na meron akong sorpresa para sa inyo. Sorpresa na, actually hindi na siya surprise para sa akin. Gusto ko lang malaman nyo at share sa inyo yung biyayang pinagkaloob sa atin. Kaya sa IR, doon ko kayo dadalhin. Let's go! Dito tayo sa Route, sa shop namin, sa Route 118 Coffee Station. Ayan. Pag bumili kayo dito, unahin nyo muna yung tip bago kayo bumili. Diba, Bert? <laughs> Si mga Bert, isa sa staff namin dito. And ngayon, nag-order ako ng balagbag. Kasi kailangan natin ng pampagising bago tayo pumunta ron. Puyat tayo every day, every night puyat tayo because of pop-up station natin dito sa may Oval. Kaya kailangan natin ng pampagising. So, maya-maya, rides out na tayo. Let's go. Kita nyo to. Ito yung balagbag. Kung saan ko ipinangalan si Balagbag, yung NMAX natin na ginamit natin sa Philippine Loop. Sa mga nakakaalam dyan kung ano istorya ng Balagbag, bakit pangalan ng NMAX ko Balagbag, and why yung Amerikano namin na kape dito, eh, ang name din is Balagbag. Sa mga nakakaalam dyan, please comment down below. Mamimili ako sa inyo at least 5 na makakatanggap ng Balagbag Coffee. So, hopefully, matikman nyo rin yung balagbag na to. Americano.
Gold birds, gold string.
Alright, let's go. Woohoo!
Itong pupuntahan natin sa IR, ito yung isa sa pinakaantay kong mangyari sa vlog career ko mga kapatid. Dahil dapat mangyayari na to. Sige na nga, sabihin ko na sa inyo. <laughs> I believe most of us or most of the vloggers or most, hindi ko sinasabing lahat, they're dreaming of to be part of this brand. 'Di ba? So, yun. Kaya noon dapat mangyayari na to. Pero hindi natuloy. Because something came up na hindi nagustuhan ng brand. Kaya, yun, nakansela. So, I hope na maging masaya din kayo para sa akin mga kapatid. Eh, talaga namang sobrang saya ko dito. 'Di ba? Meron pa kayong parking. Welcome to World Trade Center. Sana may parking pa tayo. <laughs> Ano, makapag-park pa tayo? Baka doon, pwede pa doon, oh. Hindi pwede doon, boss. Baka pwede akong sumingit lang doon, boss. Sa ko. Baka pwede ako sumingit doon, boss. Sa ako. Sa po, ambassador po ako ng baka pwedeng makisisingit na lang ako banda dyan. Para malilim lang. Ha? Oo, meron yan, boss. Kaya yan. Thank you, boss. Alright, dito tayo, nakasingit tayo. <laughs> Oh, hindi na ako magtatagal muna dito sa parking. Hahaba lang. Doon na tayo magkita-kita lahat sa loob. Yeah. Peace out. VIP entrance. So ito, makikita nyo na. Makikita nyo na kung saan talaga tayo pupunta. Malapit pa pala siya sa ano. Ayan o. Alright.
<laughs>
What's up, brother?
Ha?
<laughs>
Hindi na kita mauwi. Sasama na kita. <laughs> Easy, bro.
So, alright mga kapatid, ito yung second day ng IR dito sa World Trade Center, Pasay City. And ito yung schedule namin to sign a contract officially with Kobe Motor Care Philippines, Kobe Motor Oil. So proud na nakapasok ako sa brand na ito. Mga kasama ko dito sila Ikimoto, sila Jules Viernes, Miyok na naman, si Moto P, and of course, ako. Andito rin si Jet Gaspar at saka si Julio Pabian. Kami yung mga bagong ambassador ng Kobe Motor Care Philippines and Kobe Motor Oil. Maraming maraming salamat sa Kobe, sa pagtitiwala sa amin, sa mga staff, kay Sir Jordan, kay Sir Steve, kay Sir Waki, and yeah. Siyempre, to Hampas Loopers, I'm so proud na eto nga pala si si Jet Gaspar, ang nanalo ng Kobe Content Wars Season 4.
Ay, ay! Ayun o, MotoGP. Idol. Oy, congrats tol ha.
So congrats, congrats, congrats din sa'yo.
Congrats tol ha. Congrats to.
Eh, ito mga kasama natin ngayon, kami yung mga bagong
Ambassador.
<laughs> so-called, naman, mga endorser, ambassador, influencer, of course, yan, mga ganyan.
Ambassador ba talaga tawag? Oo. Ayun, makakasama ko na si MotoGP sa mga sa project, tol.
So, wow, talaga ba? <laughs> Yan, so, ngayon, hopefully makasama rin natin siya sa mga loop natin, di ba?
Ay, oo, no.
Jet Gaspar.
Tol, pinapangarap ko rin yan.
Isa sa napakagaling umarte. Grabe, grabe.
Nako po. Nako.
Hindi ka na ba zombie kaya?
Ayan ka na naman eh.
Nagamot ka na ba? Ay, hindi pala ikaw yun. Si Julio pala yun.
Oo, naging zombie yun. Tayo nakaligtas, tayo nakaligtas.
Oo. Ah.
Kaya ano, dumami tayo ngayon dahil sa amin. Dahil
<laughs> Yung hari ng, hindi pala hari, yung boss ng, agad, bawal pala sa akin yun. Sama natin si, kasama na natin si Jules, and syempre si Ikimoto. Ayan, mga kasama natin dito sa Kobe. Si Moto P, no? Moto P.
Kumain.
Kumain. Ng,
Pagkain.
<laughs> so, ayan. Kasama, maya-maya, inaantay lang namin kung ano magiging ganap na, ano bang ganap natin dito?
Ang sabi may papapirmahan lang daw na ano, solicitation paper.
Solicitation. So, si Kobe, manunulisit sa atin, ganun.
Oo. Magbibigay tayo ng
Magbibigay tayo sa kanila ng ano.
serbisyo.
Oh, talaga ba?
Oo.
<laughs> Si Boss, wala pa pala.
Wala ako, di ba na
Kanina ko pa gusto lapitan si Boss Babe kasi isang tropa.
Ikaw na nga na.
Hello. Yung isang tropa kasi, crush na crush siya.
Kasi, ay talaga, ano pangalan?
Jasper.
Hi, Jasper!
Ah. <laughs> Ikaw din, crush ka rin nun ni Jasper.
Crush ka rin daw ni Jasper.
Attitude yan, kuya.
Ay, attitude. Anyway, it's nice to...
Huwag kayong maniniwala dyan kay Boy Pino ka ba?
<laughs>
Eh, mabait naman yan. Pagtulob.
Marami akong alam dyan kay Boy Pino kaya.
Ano yun? Ba't parang ang dami chismisan dito?
Ganun kami yung pagkasama.
Ah, gano'n kayo.
Pinag-uusapan namin yung buhay ng iba.
Ah, bye. Buhay na.
Ah, yun pala yun.
Marami yung, gusto mo kwento ko lahat? Ayan. Pag nagkakamping, ganyan yan.
Ito. Ah, talaga?
Ah, ganyan.
Eh, ikaw?
Hindi kami pwede mag-away.
Marami siyang alam.
Marami, magsira. <laughs>
Yan.
Magkakasiraan na kami.
Ay, gano'n.
<laughs>
Yun, nice to meet you, boss babe.
Oo.
Patingin ako ng kape mo.
<laughs> Oo naman.
Kape mo malam masarap.
Papwesto kami doon sa Las Piñas.
Yun, maganda.
Sa shop mo mismo.
Oo.
Pwede ba doon?
Oo naman.
Kami. Ah.
Dediretso ko doon, pupunta ako doon, tapos titikman ko yung masarap ng kape.
Pwede.
O, abangan nyo na ang pop-up station ng Route 118 sa Jawo Moto Shop. Sa Las Piñas lang yan.
Gwapo.
Ah, ano?
Gwapo.
Gwapo.
Idol! Pa-picture po!
Galing, no?
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Galing, galing na po to. Ano hula? Ano hula?
A.
A?
N.
L. Ano yun?
Hindi, N.
Ah, N. Ano yan?
Ilipat ka na ng Nueva. Magdi-Nueva ka na pero hindi alam kung Vizcaya o Ecija.
Ano ba meron dito? Nueva Vizcaya o ano?
Ako ba, mag-ingat ka dyan.
Nako, ano yan? Salamangkero yan.
Salamangkero yan, tingnan mo.
Oh, ayan, salamangkero yan. Oh, di ba? Ano masasabi mo rito?
Salamangkero yan, huwag kayo maniniwala dyan.
Oh, ayan. Itsura pa lang.
Tsura pa lang,
Parang amoy siya. <laughs>
Nakikita niyo ba yan? Ayan, oh.
Bakit nakaganyan yan?
Bakit? Bakit?
Para makita mo yung paliparan.
Third eye yan, tinatakpan ko.
Ah, third eye.
Ba,
Ano?
usaping airport?
Oo.
Akala mo naman hindi siya, no?
Ah, tinakpan, tinakpan, tinakpan. Hindi na halata, hindi na halata.
Nanahimik ako dito, ha? Nananahimik ako.
Oh, ito, ito. Ito.
Friday pa din. Si Friday pa din.
Si Friday pa rin. Friday, Friday. <laughs>
Madam, madam, may photograph. Ay!
Ay!
Ay! Ito pala.
Grabe naman yun. Ay, iba.
Uy, pabidyo naman ako, Friday.
Iba din, iba din.
Uy, grabe yan!
Iba talaga si Boss Babe. Oh.
Wait lang. Grabe yung ganda.
Oh, ay!
Tingnan mo. Ang hirap balik na natin. Ganda, dito, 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 para maganda yun natin.
Kaso hindi ba tayo mababas dyan? Hindi ka naka, ano, sapatos?
Saan? Alam nyo kasi, kaya nakatsinelas ako dyan.
Ba?
Nag-camping kami.
Ah, photoshoot lang yan.
For the... Ano ka ba? Nag-camping kami niyan.
Ah, camping pala yon.
Dito natin lalagay para kita, oh.
Pero hindi excuse yun. Hindi excuse yung camping-camping.
Hindi, excuse yun.
Umaandar ba?
Ah, ganon, oh.
Umaandar?
Kahit na, halimbawa tayo.
Umaandar ba?
Ano, ehemplo nga tayo eh.
Oh, influencer, influencer.
Influencer eh.
Oh, tapos.
Mali ba na lang nagka-camping ka dyan?
Oo nga.
Oh.
Baka mamaya nasa gilid ka lang nung ano.
Oh, anong date ngayon, B?
Kayong mga <laughs> motovlogger, maging halimbawa kayo. <laughs>
<laughs> May hugot. <laughs> May hugot. May hugot.
Walang hiya ka.
Aro! Napamura tuloy ako. Wala, wala. <laughs> Eh, Kapo in the house. Baki. Alright, let's go.
Contactors, ang apat na to ay kikilalanin. Ricky Moto, please come up on stage and join us. Ricky Moto. Yes, also welcome to the Kobe family. Biyernes!
Yeah!
Isa sa mga taong nilibot ang Pilipinas to showcase the beauty of our country.
Good luck, good luck.
Ladies and gentlemen, isa sa mga kilalang PBA trooper aside sa ating si JP. Please welcome Moto
Fire, fire, fire. It's burning with desire, desire, desire. My love will take you higher, higher, higher. Becoming victorious. Bringing back the fire, fire, fire. It's burning with desire, desire, desire. My love will take you higher, higher, higher. Becoming victorious.
Introducing Kobe's very own Metaphor. Please come forward. Palakpakan po natin, Metaphor! Bakit sila tinawag na Metaphor? Dahil sa Meta era, sila po ay 1, 2, 3, 4. Metaphor. Amazing. <laughs> Palakpakan natin ang Metaphor. Thank you so much.
It's true. Now I wish we could erase and rewind. I'm bringing back the fire, fire, fire. It's burning with desire, desire, desire. My love will take you higher, higher, higher. Becoming victorious. Bringing back the fire, fire, fire. It's burning with desire, desire, desire. My love will take you higher, higher, higher. Becoming victorious.
1, 2, 3. Mga Kobe yarn, di ba? Gamitin niyo ang hashtag. 1, 2, 3, hashtag mga Kobe yarn. 1, 2, 3, hashtag.
O di ba? Sino mag-aakala na magiging parte ako ng isa sa mga kilalang brand pagdating sa industriya ng pagmumotorsiklo? Hindi ko rin akalain na magkakatotoo ito. Kahit sila nagulat. Sino mang mag-aakalang makakasama natin sila sa ganitong kalaking pamilya? Hindi tayo sikat. Wala tayong malaking followers o subscribers. Pero si Kobe, nagtiwala sa atin at sobrang thankful ako sa kanila. Ngayon, sisimulan ulit natin magbigay saya sa pamamagitan ng magagandang content. Ayoko magdrama kasi masaya para sa akin ang pangyayaring ito. Ano man ang mga di magagandang nangyari sa akin last year ay alam naman natin na may maganda pa rin mangyayari ang nakaabang. Tiwala lang at samahan natin ang dasal.
Sa lahat na patuloy na nakasubaybay sa akin, maraming salamat sa inyo. At sa mga nagtampo dahil wala na akong vlogs, patawad naman. Pangako, magkikita na tayo madalas. Sa pamilya ko, sa asawa ko, at sa mga anak ko, maraming maraming salamat sa inyo. I love you all.